Nasa three thousand four hundred na pamilya o katumbas ng ten thousand four hundred na individual na ang apektado sa pananalasa ng Typhoon Uwan sa lalawigan ng Ilocos Sur base sa pinakahuli at inisyal na datos na inilabas ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Sa panayam ng I F M Vigan kay P D R R M Officer Ron Arquilada, posibleng madagdagan pa ito dahil kasalukuyan pang kumukuha ng datos ang nasabing opisina sa mga local D R R M.
Ngayong uh, araw na to, uh, ngayong uh, medyo uh, umokay na yung kalagayan natin or sitwasyon natin dito sa Ilocos Sur, ay lahat ng mga city and municipal D R M Os, including yung mga councils nila, ay nagkakandak na ng assessment at uh, in regard sa mga possible na nasira ng malalakas na uh, hangin mula kagabi hanggang kaninang madaling araw.
Kasama sa inaalam ng P D R R M ang kabuuang bilang ng mga nasirang infrastruktura, kasama dito ang mga kabahayan, establishmento at mga pampublikong gusali. Ayon sa nasabing opisyal, naging epektibo at matagumpay ang ginawang preemptive evacuation bago pa dumating ang bagyo dahil zero casualty at walang sino mang nasaktan sa pananalasan ng Typhoon Uwan. Kasama mo dito sa I F M Vigan, Idol Mike Layante, Tatak R M N.